Yung ano yan, yung hindi malapot.
Oo.
Pangmasilya lang yan.
Ba't, ba't hindi siya basa, boss?
Pag masilya lang ito. Po.
Hindi siya basa.
Ay, hindi. Pang masilya lang yung mga butas-butas.
Ah, mamasilyahin muna.
Ah, mas...
Oo, masilya muna yung mga butas.
Katapos pag ano na, itado, itatakip.
Oo.
Yeah.
Oo. Pating kumpaw lang to.
Ang fiber yun. Hindi rin.
Ayun, oh.
Ayun yung kinakabit nila.
Ah, binibistay pa yun.
Marami kayong dala niyan. Marami kayong dala.
Wala na. Sakto lang.
May amay alkitran siya, no?
Tumitigas na yan.
Ayun yung fiber pala.
So yun mga boss, ito pala yung fiber mga boss. Ito pala yung ididikit nila sa semento ng tulay mga kabos. Tapos kailangan mga kabos makintab pala yung semento mga kabos. Kaya pala ginagrinder nila mga kabos. Kasi hindi daw didikit mga kabos kung marumi, kung idikit lang diretso mga kabos. Kaya ito pala yung fiber mga boss. Tara panoorin kung paano na nila ikabit mga boss.
Oh. Ibig sabihin pala, pag natuyo yan, titigas yan.
Wala na kayong
Sanayan na sa amoy, no?
So dito nila ididikit mga kabos. Tignan nyo mga kabos, sobrang kintab mga kabos. Dito nila ididikit yung fiber na nilagyan nila ng alkitran mga kabos. Kaso lang mga kabos, ang nag, nagtataka lang ako bakit putol-putol mga kabos. Kabila ayaw nila lagyan, dito lang daw sa gitna. Ano kayang problema doon mga kabos? Bakit sa gitna lang nila nilagyan mga kabos? Ano kayang dahilan? Bakit?
Ayaw ko sa kanila.
Ito, makintab na, oh.
Hindi, pa, wala kasi sa budget yan eh.
Oh. Tapos, ito kabila, hindi.
Kung may pera kita, oo, babalikan niya.
Babalikan na lang.
Oo.
Tingnan mo, Kuya Dek. Yung kabila lang pinapagawa. Yung itong kabila, wala. Oh.
Wala. Ito, kabilaan to, ito.
Ito, makintab daw. Lalagyan lang ng ano, fiber. Sayang yung ano, di na lang tinuloy dito. Kabila.
Wala, bitin din. Dapat lahat yan.
Oo, oh, dapat lahat.
Kulang siguro sa budget.
Wala ka mo, baka binulsa yung budget.
Binulsa na ng mga kontraktor.
One side lang.
Mga engineer.
Ito mga boss, one side lang din. Ganon. Oh. Tapos hanggang dito lang. Ta binuang nila ha. Hanggang dito lang din.
Lok, mga loko-loko.
Tapos doon wala, agad doon din mayroon. Na.
Mga kurap.
Hanggang dito lang talaga. Ay, taga saan kayo?
Ha? Caloocan, Maynila.
Ang layo pala. Layo no.
Oo, lahat kami. Lahat kami.
Ano, arawan, pakyawan.
Arawan. Arawan kami ng D P.
Hmm. Pero nagulat lang talaga ako, putol-putol yung... Kahit doon sa kabila, boss, ganun din.
Oo. Kung alin lang yung pinapalagyan sa amin, yun lang.